Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador.
Filipino. Natural sa isang tao ang magtago o umiwas kapag naniniwala siyang nasa panganib ang kanyang buhay dahil bahagi ito ng likas na survival instinct. Mula pa noong sinaunang panahon, ang pangunahing layunin ng katawan at isip ng tao ay protektahan ang sarili. Kapag may banta gaya ng panganib, karahasan o posibilidad ng pagkatodas, ay agad na gumagana ang tinatawag nilang fight or flight response ng utak. Dahil dito, madalas na pinipili ng isang tao na umiwas o magtago, lalo na kung tingin niya ay walang tsansang manalo o makaligtas kung haharapin niya ng diretso ang panganib. Sa mundo ng politika, ay may ilang dahilan kung bakit pinipili ng ilang politiko ang magtago o umiwas sa mga kasong ibinabato sa kanila. Kapag may banta ng pag-aresto o legal na parusa, ang instinct na protektahan ang sarili ay nagiging mas matindi. Ang pagharap sa kaso sa publiko ay maaaring magdulot ng malaking political damage. Kapag nagtatago sila, ay nababawasan ang mga pagkakataong mapahiya o makasira sa kanilang reputasyon. Ang pag-iwas pansamantala ay maaaring paraan upang makakuha ng oras para kumonsulta sa abogado, maghanda ng legal strategy o humanap ng political allies. Hindi lahat ay handang harapin ang posibleng kahihinatnan, kabilang ang pagkakakulong, pagkawala ng posisyon o paglabas ng karagdagang ebidensya. Mula nang bumalik ang Senado sa sesyon nitong November 11, 2025, ay hindi na nakita pa si Senador Ronald Bato dela Rosa sa plenaryo. Ayon sa opisina ng Senado, wala siyang hiniling na leave at hindi rin siya nagkaroon ng abisong maayos. Wala siyang ipinaalam na dahilan ng kanyang pagliban. At dahil wala siya, ay hindi niya nagawa ang tungkulin niyang pangunahan ang deliberasyon ng budget para sa Department of National Defense at iba pang security agencies kung saan siya ang sponsor nito. Noong November 8, 2025 ay sinabi ng Office of the Ombudsman ni Jesus Crispin Boying Remulla na may inisyu umanong warrant of arrest ang ICC laban kay Bato kaugnay ng umano'y crimes against humanity dahil sa war on drugs noong nakaraang administrasyon.
Hindi, ano yan, transmittal lang naman yan ng warrant with a concomitant request na kasama to arrest. It can be through the PCTC, it can be an email to the DOJ, it can be an email to the DFA. Yan, any of those we were choosing. Kaya lang, nagkataon lang, nakita ko yung kopya ng warrant, kaya alam ko. Oh. Nakalagay nga doon secret eh. Oh, this is a secret, ano, parang resolution eh. Kasi they didn't, ayaw talaga nila ma-alarm. Pero I had my own reasons eh. Kaya sabi ko nga sa inyo, ay scoop ko yun eh. Di ba?
I've been doing radio for 20 years.
Pero ang Department of Justice o DOJ ay nagsabing wala pa silang opisyal na natatanggap na kopya ng warrant. Idiniin ng DOJ na kailangang may lehitimong dokumento bago isagawa ang anumang akto. Samantala, ang sinasabing kopya ng warrant ay isang electronic copy na allegedly galing sa third party ayon sa kalihim ng interior at lokal na gobyerno. Ngunit wala raw opisyal na transmisyon mula sa ICC o ng International Tribunal. Sa ngayon ay legal at formal na walang opisyal na dokumento na nagpapatunay na may naipatupad na warrant of arrest ang ICC laban kay Bato. Kaya ang kanyang kaso ay patuloy pa ring isang kontrobersiya at naghihintay ng malinaw na formalidad. Matagal nang sinabi ni Bato na hindi niya hahayaang mahuli siya ng ICC, pero sinabi rin niya noon na hindi siya natatakot at handa siyang harapin ang kaso kung kinakailangan.
Hindi ako natatakot. Bring it on.
Senator, to this day,
Bring it on. Go ahead, make my day, Mr. Trillanes. Sabihan mo. Sige ka lang, gal nga lang, ngak, ngak, ngak dyan ang ICC, ICC. Sige. Go ahead. Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka. Ikaw mismo magpusa sa akin.
Ngunit inamin din niya na bahagi ng kanyang courses of action ang posibilidad na magtago sakaling talagang magkaroon ng warrant. Noong March of 2025 ay sinabi niya na umaasa siyang bibigyan siya ng proteksyon ng Senado habang may proseso, bagamat batid niyang limitado lang ang saklaw nito. Ayon sa Senate President na si Vicente Tito Sotto III, hindi okay ang pagliban ni Bato lalo pat may mahalagang deliberasyon para sa budget ng DND.
So yung kay Senator Bato lang, nagpaalam po ba siya na absent siya even budget daily?
Hindi, wala. He has not in got <laughs> he has not gotten in touch with me since the break.
Teka muna, teka muna. Sir, ano yun? Teka muna, sandali. Oo. So is that okay na hindi niya nade-defend?
Hindi kami nagkakausap. The chairman, Senator Sherwin Gatchalian, will take over. Yes, oh, siya naman ang chairman eh. Mga vice chairman lang sila eh.
What do you make of it, SP, na hindi siya nagpaalam? Pwede po yun, SP?
Oh yeah, malalaki na sila. It's their own lookout.
Ano yung absent siya? Yun ang marking.
Yeah, absent yun.
Absent.
From November 10, November 11.
Is that okay na hindi nila nade-defend yung agency na dapat nide-defend nila?
Eh, hindi okay yun. In the first place, dapat hindi mo hiniling na makuha mo yung mga chairmanship na yun kung hindi mo naman, kung kaya mo. Sana, kung hindi mo kaya, hindi mo dapat hiniling na makuha mo yung mga chairmanship na yun. Especially vice chairmanship ng budget, national defense.
Napakahalaga eh. So, I leave it to Senator Gatchalian, who's the chairman of the Committee on Finance. Siya na bahala kung anong gagawin niya.
Pero sir, walang mga sanction for long absences?
Wala naman. Wala naman. I do not recall anything to that effect. But I will check. I will look at it. Baka meron ako mga nami-miss sa rules.
Wala siyang hininging tulong despite yung posibleng paglabas ng ICC warrant?
Wala. He has not gotten in touch with me from the day that we adjourned before the break.
But would we be safer here considering that you will not allow arrests made in the Senate halls?
Your guess is as good as mine.
Thank you, SP.
Nilinaw ni Sotto na hindi niya papayagan ang pag-aresto ng senador habang siya'y nasa loob ng Senado dahil sa institutional courtesy. Pero ayon sa senador na si Panfilo Lacson, hindi pwedeng gawing tirahan ng matagal ni Bato ang Senado, lalo na't sakaling may warrant talaga ito, sapagkat may limitasyon anya ang immunity lalo na kung penalty ay mas mababa sa 6 na taon. Kahit mismo ang kaalyado ni Bato na si Senador Alan Peter Cayetano ay sinabing hindi siya sang-ayon na gawing sanctuary ang Senado para umiwas sa batas kahit na may legal na proseso. Maraming kritiko at human rights advocates ang nagsasabing hindi dapat iwasan ang accountability, lalo pa at ang sinisingil kay Bato ay human rights violation. Sa ngayon, si Bato dela Rosa ay patuloy na absent sa Senado mula noong November 11, 2025 at walang malinaw na dahilan o formal na leave, bagay na kinwestiyon ng Senado mismo. Ang nangyayari ngayon kay Bato ay nangyari na rin noon sa iba pang mga politiko na naipit sa sitwasyon at naniniwalang hindi maging patas ang investigasyon sa kanila dahil sa hindi sila kampi sa kasalukuyang nakaupo sa gobyerno. Pero ang tanong ngayon, hanggang kailan kaya magtatago si Bato? Ilang araw o buwan pa kaya ang hihintayin ng Senado bago siya tuluyan ng sibakin dahil sa hindi na nito nagagawa ang kanyang tungkulin? Ikaw, sang-ayon ka ba na sibakin na si Bato kapag patuloy pa rin itong absent sa Senado? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.